Super Radyo DZBB, Bantay Biyahe.
Makakausap po natin spokesperson ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, si Sir Eric Apolonio. Sir Eric, good morning po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa Radyo na TV pa. Magandang umaga po.
Yeah, good morning. Good morning, sir.
Si Orly po, Orly Trinidad. Sir Eric, kumustahin ko lang yung sitwasyon ng ating mga paliparan, lalo na ho sa labas ng Metro Manila.
Yes, sir.
Ano naman ba, maayos na ho ba na ipatutupad yung mga gustong ipairal ng CAAP, lalo-talo na siguro doon sa mga maaring maging problema, suliranin at kaharapin sa biyahe ngayong Undas 2025 ng mga pasahero po sa airport?
Well, nakahanda na po yung mga CAAP 44 commercial operating airports sa instruction na rin ng ating kalihim Baloy Lopez. Nagsimula itong Oplan Biyaheng Ayos Undas 2025 itong October 30 hanggang November 4, no? At lahat ho ng aming mga airport is nasa heightened alert na, meaning ang mga tao hindi na pwede mo mag-leave. At nagdagdag pa kami ng mga personnel dahil especially doon sa mga airport na alam naman natin mas maraming pasaherong gagamit ngayong Undas.
Nitong siguro mula kahapon, Lunes, kumusta na ho ba ang turnout ng mga paliparan? Totoo ho ba na marami raw ho yata yung gustong bumiyahe domestically, pati na rin po international, Sir Eric? Marami na ho bang mga biyahe?
Yes, tama po. Biyahe, base ho sa mga report ng airline. Ano? At in fact, itong main gateway ho kasi ang NAIA, makikita niyo naman napaka-traffic na talaga sa dami ng gustong umalis. Kaya nga, in-advise natin yung mga pasahero whether they will be using international or domestic flights na be ahead on time mga at least 2 hours before doon sa departure time nila, nasa mga airports na sila.
Wala naman po bang naging balakid nitong mga nakalipas na araw kasi may mga larawan, may mga sabagay, sa airport na po ito, di ko na alam kung ito ay sakop pa ho ng CAAP. Pero yung mga section sa mga airport na maaaring magkasiksikan tulad po ng immigration, ito naman ho ba eventually matutugunan po at hindi magiging mahirap para sa mga biyahero po, Sir Eric?
Na-address na ho yan. Mga una ho, ang mga international airport, karamihan po dyan is privatized na, no? We have apat yan, NAIA, Cebu, Clark, at saka yung Caticlan.
Tama po.
Na-address naman po yung needs na yan dahil alam naman nila na every season ganito talaga. Sa mga CAAP international airports naman ho, hindi naman ho nagiging issue dahil unang-una, very limited naman yung mga international flights dyan sa mga airport na yan.
Okay. Sa ngayon, kaya pa naman ng NAIA. Kung sakasakaling magkasunod-sunod itong Paglanding at pag-take off ng mga eroplano dahil mukhang habang tumatagal, Sir Eric, mukhang nangangailangan talaga ng paliparan na may karagdagang mga runway, no, dito sa Metro Manila, Sir Eric.
Tama po, although dalawa yung runway na yan, pero ang needs malaki talaga.
Yung isa, pang ano lang, eh, pang maliliit na eroplano lang ho kasi isa doon eh.
Oo, yung marami ho kasing mga airline na gustong pumasok dito because yung travel charge talaga, unfortunately, hanggang 42. Ang capacity natin is 42 so far ngayon o 42 flights per hour lang. Na ang plano ng itong operator na NNIC is gawin 48 para ma-maximize. Ano? So, yun po ang plano at hopefully magtuloy-tuloy na at dumami lalo yung ating mga international travelers na papasok dito para maganda yung economy ng Philippines.
Okay, panghuli lang, Sir Eric, nagpapairal pa rin po ba tayo ng notice to airmen na o NOTAM ng no flight zone sa Canlaon, Taal, maging sa meron pa ho ba?
Meron po, yung Bicol po. At, actually,
Bicol, sa Bulusan po ba yan o sa Mayon?
yes, Bulusan.
Bulusan.
Ano po sir eh, na-lift na ho yung notice to airman. Ngayon, kung sakaling kailangan na ina-advise naman kami ng PHIVOLCS, no? Pero so far ho, wala na. Medyo tahimik yung mga bulkan ngayon dito sa mga apat na lugar sa Pilipinas.
Alright. Well, anyway, umaasa po tayo na sana magiging smooth ang ano, ito pong nalalapit ng Undas 2025 kasi mukhang mahaba-haba itong araw na paano bumiyahe ang ating mga kababayan at sana lang ay walang maging aberya <laughs> tulad po, wala naman sana mangyari dun sa mga control tower tulad na nangyari tuwing ninong nakaraang bagong taon, Sir Eric. Ano? Okay naman po siguro.
Na-inspection ho ni Secretary Lopez yan at he makes sure na functional lahat at saka hindi na ibalik na yung original ano niya, supplier eh.
Ayun.
Kaya medyo wala tayong issue, may mga backup set ng nakaalaan kung sakali mang mangyari yung 2024 of January.
Oo. Oh, main ano pala yun eh. Maintenance issue pala yun eh. Eh sagutin ng supplier pala talaga dapat yun, Sir Eric, ano?
Kaya 2023 ho yan, January 1.
Oo.
But now, may backup tayo sakali may mga worst case scenario, mag-fail pa rin, meron pa rin ho yung manual. Po pwede pa kami mag-operate at hindi masyadong madidisrupt yung mga nasabing flights.
Alright, Sir Eric Apolonio, sir, maraming maraming salamat po sa inyo at naway maayos lamang ito pong Undas 2025 po at kami makikibalita pa rin po sa inyo, sir. Maraming maraming salamat po.
Yes. Maraming salamat po. Magandang umaga.
Sir Eric Apolonio po, spokesperson ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, ang inyo po napakinggan.